Narito ang step-by-step guide ng dapat gawin sa mga taong na-heat stroke sa D I Y, do it yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y, Do It Yourself.
Ayon sa mga eksperto, nasa thirty-nine hanggang forty degrees ang init na kayang maabsorb ng katawan ng isang tao. At kapag hindi na kayang mag-cool down ng ating katawan, may posibilidad na heat stroke ang kahahantungan. Kaya kung may nakita kang mayroong sintomas, narito ang ilang lunas. Una, ihiga ang na-heat stroke ng dahan-dahan at ang kanyang suot na damit ay luwagan. Ikalawa, lagyan ng yelo ang kanyang singit, kilikili, pati na rin ang kanyang ulo. Pwede ka rin gumamit ng basang damit o tuwalya bilang alternatibo. Ikatlo, itaas ang kanyang paa dahil baka ang kanyang blood pressure ay mababa. Kung wala pa ring response mula sa taong na heat stroke, agad na siyang dalhin sa pinakamalapit na ospital. Gets mo ba? Sige, mag-ingat!